Mga subtitle. Makikita ninyo ngayong Nobyembre sampu na si Ash-Sharay, presidente ng Syria, ay naglalaro ng basketball kasama ang mga Amerikanong general sa Washington bago makipagkita kay Donald Trump. Nagkita na sina Ash-Sharay at Trump. At ngayon, aktibong naghahanda ang Estados Unidos para sa paglalagay ng mga tropang Amerikano sa Syria, na siyang magbabantay sa pagpapatupad ng tigil putukan sa pagitan ng Israel at Syria. Ayon sa plano ni Trump, malapit nang pumirma ng kasunduan sa seguridad at mamuhay ng payapa at masaya. Ngayon, bago pa ang pagpupulong, ang video na ito ang nagdulot ng malaking ingay. Sa mga kuha, si Pangulong Ash-Sharay ng Syria ay naglalaro ng basketball kasama si General Kevin Lambert na namumuno sa misyon laban sa Islamic State at si Admiral Brad Cooper na namumuno sa mga tropa sa Gitnang Silangan. Kahapon lang, si Ash-Sharay ay tinuring na terorista ng Al-Qaeda at nag-alok ang Estados Unidos ng sampung milyon na gantimpala para sa kanya. Pero biglang nagbago ang mga panahon. Ano ang napagkasunduan ni Trump at Pangulong Ash-Sharay ng Syria? Pag-uusapan natin iyan sa episode na ito. Ako si Alexi Pichi. Tara't pag-usapan natin ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko na mag-subscribe kayo sa channel, mag-like, mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa video na ito, at mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Pichi News. Ang link ay nasa description ng video na ito. Doon kami agad nagpo-post ng balita kapag may bagong impormasyon. Kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa YouTube, maaari kayong magbigay ng donasyon o mag-avail ng paid sponsorship gamit ang mga detalye at link na nasa ibaba. Makikita sa video description. Suportahan ang channel ni Alexi Pichi. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa anumang suporta mula sa inyo. Iniulat ng White House na nakipagkita si Pangulong Donald Trump kay Pangulong Ahmad Ash-Sharay ng Syria noong Lunes. Ito ang unang pagbisita ng presidente ng Syria sa White House at mahalagang hakbang sa pagpapanumbalik ng ugnayan ng Amerika at Syria. Lalo itong kakaiba dahil si Ash-Sharay, dating komandante ng Al-Qaeda, ay kamakailan lang tinanggal sa blacklist ng Estados Unidos kaugnay ng terorismo. Agad ipinakita ng maikling video kasama ang mga general ang pananaw ng Estados Unidos sa pamahalaan ng Syria. Sa video, ang presidente ng Syria ay naglalaro ng basketball kasama ang mga Amerikanong general sa Washington. At hindi basta-basta lang. Wala sanang problema. Dati, nag-alok ang Estados Unidos ng sampung milyong dolyar na gantimpala para kay Ahmed Ash-Sharay, leader ng Syria matapos mapatalsik si Bashar Assad. Ngayon, tinanggal na ang teroristang status niya sa antas ng United Nations sa antas ng Amerika at nakikipagkita siya sa White House kay Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos. Pero pansinin ninyo, pagkatapos ng laro ng basketball, kinakamayan ni Ash-Sharay si General Kevin Lambert na siya namang namumuno sa misyon laban sa mga Islandes. At katabi pa ng dating terorista ay si Admiral Brad Cooper, ang commander ng Central Command na responsable sa Gitnang Silangan, Silangang Aprika at Gitnang Asya. Ngayon, magbibigay ako ng maikling paalala. Bago niya pinamunuan ang Hayat Tahrir al-Sham na siyang sumakop sa kapangyarihan sa Syria at nagpabagsak sa rehimen ni Assad. Ang kasalukuyang presidente ng Syria na si Ash-Sharay ay lumaban sa hanay ng Al-Qaeda sa Iraq, sumali sa Syrian Jabhat an-Nusra at kahit sandali ay nakulong sa kamay ng sandatahang lakas ng Estados Unidos. Ngayon, kinakamayan na niya ang mga general na dati niyang mga kalaban sa digmaan. Balik tayo sa pagbisita ni Ash-Sharay, presidente ng Syria, sa Estados Unidos. Noong Sabado, dumating si Ash-Sharay sa Washington at nakipagpulong sa mga kinatawan ng Syrian-American at miyembro ng Kongreso. Noong Lunes lang siya nakita kay Trump. Ang paksa ng pagpupulong kay Trump ay ang paglagda ng kasunduan para sa pagsali ng Syria sa koalisyong pinamumunuan ng United States laban sa Islamic State of Iraq and Syria. Oo, ngayon si Ash-Sharay na ang nangangakong lalaban sa terorismo. Bago bumisita si Ash-Sharay sa Washington, ang Konseho ng Seguridad. Bumoto siya para tanggalin siya at ang kanyang kalihim ng panloob ng mga gawain mula sa blacklist ng United Nations tungkol sa terorismo. Pagkatapos ng botohan, kumilos ang administrasyon ni Trump para alisin si Ash-Sharay sa listahan ng espesyal na pandaigdigang terorista. Sa madaling salita, siya ay lubos na naamnestiya. Nakakatuwa dahil hindi ipinagmalaki ng White House ang pagbisita ni Ash-Sharay at hindi rin binuksan sa media ang Oval Office, di tulad ng sa ibang mga lider ng mundo. Higit pa dyan, pumasok si Ash-Sharay sa White House nang hindi sinalubong at hindi rin sila nagkaroon ng sabayang larawan na karaniwang ginagawa ni Trump. Tandaan, lumalabas siya, nakikipagkamay, nagpapalitrato, tapos pumapasok. Ibig sabihin, sinusuri pa rin ng Estados Unidos si Ash-Sharay. Pero ang pangunahing usapin na tinalakay sa pagpupulong sa White House ay ang posibleng bagong kasunduan sa seguridad sa pagitan ng Syria at Israel. Sa totoo lang, itinutulak ni Trump si Ash-Sharay na pumirma ng kapayapaan sa Israel. Layunin ng Estados Unidos na magkaroon ng kasunduan sa seguridad sa hangganan ng dalawang bansa bago matapos ang taon. Dapat ding tandaan na noong Agosto, nagbigay ang Israel ng detalyadong alok sa Syria para sa bagong kasunduan sa seguridad, kasama ang mapa ng mga demilitarized zones mula timog kanluran ng Damasco hanggang hangganan ng Israel. Tandaan na may tensyon na ang relasyon ng Israel at bagong pamahalaan ng Syria. Noong Hulyo, binomba pa ng Israel ang Damasco. Ngayon, naging mas magiliw ang posisyon ng administrasyon ni Trump kay Pangulong Ahmed Ash-Sharay ng Syria. Simula noon, nagtrabaho ang Syria sa panukalang tugon para sa kasunduan sa seguridad. Gusto ko lang banggitin na ang kasunduan sa seguridad na inihain ng Israel ay layuning palitan ang kasunduan tungkol sa paghihiwalay ng mga tropa sa pagitan ng mga bansa noong isang libo siyam na raan Apat. Ang kasunduang ito, sa totoo lang, ay nawalan na ng bisa matapos bumagsak ang rehimen ni Assad at sakupin ng Israel ang buffer zone sa panig ng Syria sa hangganan. Ang mungkahi ng Israel ay nakabatay sa kasunduang pangkapayapaan ng Israel at Ehipto noong isang libo siyam na raan pitumpu't siyam. Parang sinasabi nila, bakit hindi natin gawing batayan ito? Ang kasunduang ito, paalala ko, ay hinati ng Ehipto ang Sinai Peninsula sa tatlong zona. Doon, itinakda ng A B C ang iba't ibang rehimeng pangseguridad at antas ng demilitarisasyon base sa distansya mula sa hangganan ng Israel. Ibig sabihin, habang papalapit sa hangganan ng Israel, mas kaunti dapat ang presensya ng militar ng Ehipto. Sa pangkalahatan, maging sa Washington, aminado silang maksimalistang kahilingan ito ng mga Israeli. Dahil hinihiling sa Syria na pumayag sa malawak na demilitarisadong zona at no-fly zone sa kanilang teritoryo. Kasabay nito, walang nagbabago sa panig ng Israel sa hangganan at siyempre, hindi pumapayag dito ang Damasco. Batay sa panukala, hahatiin sa tatlong zona ang timog kanlurang teritoryo ng Damasco, gaya ng Sinai Peninsula. Kasabay nito, maaaring magpanatili ang mga Syrian ng iba't ibang antas ng puwersa at uri ng armas depende sa lugar. Ang panukala ay naglalaman ng pagpapalawak ng buffer zone ng dalawang kilometro sa panig ng Syria, sa lugar na katabi ng buffer zone at pinakamalapit sa hangganan ng Israel. Sa panig ng Syria, hindi pinapayagan ang presensya ng mga sundalo at mabibigat na armas. Ngunit papayagan ang Syria na panatilihin ang presensya ng pulisya at mga puwersa ng panloob na seguridad. Kapalit ng mga limitasyong ito sa panig ng Syria, nag-alok ang Israel ng unti-unting pag-atras ng mga tropa mula sa lahat ng teritoryong sinakop nito sa Syria sa mga nakaraang buwan, maliban sa outpost sa tuktok ng estratehikong bundok na Hermon. Pangunahing prinsipyo ng alok ng Israel ang pagpapanatili ng air corridor papuntang Iran sa Syria para mapahintulutan ang pag-atake sa Iran sa hinaharap. Kaya, tingnan natin ang mga balita sa mga susunod na araw. Sa madaling salita, ipapakita ng mga ito kung nagtagumpay si Trump na kumbinsihin si Pangulong Ash-Sharaa ng Syria na pumasok sa isang kasunduang pangkapayapaan at seguridad kasama ang Israel. Dito ko ilalagay ang tuldok-tuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.